Ang desperadang si Ronnie ay talaga namang gagawin ng lahat. Masira lamang itong si Carol dito sa kanyang asawa dati na itong si Wilfred, nang sa ganun ay ilayo ni Wilfred muli itong si Leah. Tinang sinira niya ang kredibilidad nga nitong si Carol. Alam naman ng lahat na hindi ginusto ni Carol kung bakit nawala itong si Leah. At sa pagkakaalam nga nila na kinuha pala ito nitong si Ronnie. Kahit ayaw aminin ni Ronnie ang katotohanan, batid ni Carol na gumagawa ng kwento itong si Ronnie para lamang sa kanyang ikakasira kay Wilfred. Kaya naman gano'n na lamang kalaki ang galit nga nitong si Carol at ayaw na nga niyang makita ang pagmumukha nga nitong uh, si Ronnie. Alam kasi niya, desperadang desperada ito na makuha ang atensyon nga nitong si Wilfred. At ngayon ay tila baga threatened siya sa presensya nga nitong si Carol, sapagkat alam din niya sa kanyang sarili na anumang sandali maaari silang magkabalikan gamit nga itong si Leah. At kahit nga na binalaan na nga ni Carol itong si Ronnie na huwag na siya magpaharang-harang, kung hindi ay gagamitin na nga ni Carol ang kanyang nalalaman sa loob ng kulungan, baka kung gusto niyang masampulan. Subalit hindi nakinig ang maldita at bruhang si Ronnie. Kaya naman na nasa bunutan nito ni Carol na siyang naging dahilan kung bakit nasira ang perlas na hawak-hawak nga nito si Ronnie. Hindi umobra ang mga ginawa nga nitong si Ronnie, kaya naman naiinis na na naman siya at hindi na naman siya mapakali. Talagang gagawa siya ng paraan kung papaano nga ba halasunin muli ang isip nga nitong si Wilfred. Kaya naman maging itong si Leah at itong si Amber ay naaapektuhan, sapagkat itong si Amber ay talaga namang ito ang gagamitin nga nitong si Ronnie dahil alam niyang nakikinig sa kanya itong si Amber. Sinabi niya na hindi umano hahayaan ni Amber na maging malapit muli itong uh, si Carol at itong si Wilfred. Ipinangako naman ni Amber na kailanman hindi na magiging kagaya ng dati. Kailanman itong uh, si Carol ay hindi na kan- kanyang magiging gagawin ng lahat ni Amber hanggang sa hindi na maging kagaya dati kung saan gagampanan nga ni Carol ang pagiging father's wife niya.
Ga.
Hindi na siya makakapayag sapagkat alam niya na niloko sila noon at pinaniwala sa isang identity na hindi naman talaga nag-exist. Lilipas na nga ang mga araw, ngunit mapapansin nga nila na tila nagre-rebelde na nga itong si Leah. Kaya naman dito makaisip na nga ang mag-amang si Amber at itong si Wilfred na gagawa na nga ng paraan kung papaano mapunta sa kanila at idadaan nga nila itong sa korte itong si Leah. Bagay na hindi ikakatuwa nga nitong si Leah sapagkat alam niya na mahirap ang magdesisyon kung kanino sasama at kung siya ang papipiliin ay hindi siya pipili sapagkat masasaktan siya. Ayaw niya na iisa lamang sa kanila ang kanyang papanigan o sasamahan.